Ano po masasabi ninyo sa panawagan ng iba na respetuhin na lang ang desisyon at hatol ng Korte Suprema tungkol dito bilang court of last resort?
Opo, rinirespeto po namin. Ako po eh abogado po ako at talaga po akong sumasaludo at rumirespeto sa Korte Suprema. Pero rumirespeto rin tayo sa proseso ng batas. Ang proseso, kasama po ang recon, hindi pa po final. So kasama sa pagrespeto, irerespetuhin natin ang proseso. At klaro po na hindi pa final ang decision at pwede pang baguhin. So on that score, sabi ko nga hindi naman kami kumakalaban sa korte, bagamat kasama sa respeto namin ito dahil ang aming pagdinig at pagdulog sa korte ay based on merits and based on facts, based on the law, hindi naman based on personality. So wala akong disrespect ito, kasama po ito sa proseso ng ating legal system.